Okay, welcome mga kalakad. Sa hapong ito, dito tayo sa ano yan? Cabantian. At may video tayo ngayon na isang tindahan ng bigas. At na kanina pa siya kinakausap, mga kalakad. At ito ay i-focus natin sila ngayon. Pero tingnan muna natin ang mga kapaligiran at ang mga traffic dito, mga kalakad. So ayan, ito na, i-focus ko muna sila. Ayan na mga kalakad, ito na ang pabas papuntang Buhangin. Dito, ganito ka dami ang mga tao dito at pati mga sasakyan dito, mga iba't ibang klase ng sasakyan, ito mga tinatawag naming bao-bao. At ito mga truck dito, may mga motor banda rito. At doon din sa kabilang kalsada, ay ito ngayon, may mga dumaang mga jeep na pasaheroan, multicab yata to. Ito sabay-sabay na. At ayan, ito nga, ito papunta nga sa amin, barangay ng Komunal. At ito mga kalakad, makita natin ang dami ng mga sasakyan. At i-focus natin ngayon ang miss at tingnan muna natin sa ang kapaligiran dito, mga kalakad. Ito maraming paninda. At ito may mga kaibigan tayong makita dito. At ito na mga kalakad, andito na tayo. Ayun, kumakaway na yung kaibigan natin na kanina pa lang inano na natin, sinabihan ko na siya na kung gusto niyang ma-content natin dito. Ito nga, ito, ayan, ito na, at ito ang kanilang store, mga kalakad. Ito, ay focus natin sandali, mga kalakad. Ito ang Titay Store at may ano ako, sinabi ako sa kanila kanina na kung pwede i-ano natin, i-upload ko or i-content ko dito. Ayan mga kalakad. Ayan, makita natin ang kanilang store. Ayan, Titay Store. At dito ngayon, i-focus ko na. Makatabi ito ng barber shop. At ayun nga, sasabihin ko sa inyo, kung gusto nyong bumili ng bigas, dito kayo sa kanila. At ayan, ayun sa kanilang ano, naka-signboard to our valued customers. Ito, palihog, patimbang sa pinet nga sinako, 25 kilos per 25 kilograms at 25 kilograms, aron sigurado ang sabing ganon, aron sigurado na isa insakto ang timbang. We don't practice manipulation of sacks.
We can guarantee that our products are factory sealed. Ito ang Titay Store ngayon, mga kalakad. Ito ang kanilang bigas. Ito ang kanilang mga bigas. May mga presyo sila dito.
Ano, 160.
Tingnan natin ito ang mga bigas nila. Ito ay 55 pesos per kilo. Ang red rice, 50 yung lagkit. Ano pa? 50 ang bintana, 54 yung iba. At dito ang kanilang mga ano, ayan, may 52. B160. At dito, ito rin may 49. Hindi ko alam, anong pala to. Ito nga pa, lapitan natin. Ayan, okay. Ayan na mga kalakad. So, ayan mga kalakad. Ito, kaibigan ko ito. Tagal ng panahon, wala pang pandemic. Ayan. Okay, shout out, sige, shout out. Kini, kini, shout out. At, ha?
Shout out ko sa vlog.
Okay. Eh, ano ba yan? Sige, shout out. Sige, shout out. Shout out po. Wala. Ah, saan naman itong ayab na to? Oh, wala shout out.
Shout out sa ex sa Homo Bilong.
Wala, wala, wala. Ano?
Shout out sa ako ex sa Homo Bilong.
Ah, ganun ba? Ah, sige, sige, wala na. <laughs> Shout out daw sa ex na humok og ilong. So ayan mga kalakad. Ito na, tatupad natin ang pangako natin sa kanila kanina na i-video ko ito. At ito, may panawagan tayo kung sakasakaling makapunta kayo dito banda sa may Crossing Country House sa puntang Barangay Comunal. Ayan mga kalakad, ang gawin lang ninyo, dadaan kayo sa Titay Store. At ayan, makita ninyo, mura ang kanilang mga bigas dito. Paano, ano pa? Basta dito lang, ang nakita ko sa mga tindahan dito na mga mura ang bigas. Ayan. So, walay tayo na. Walay mo sulti.
Ah, shout out ro sa kuya biya ang Homo
Humok ilong. Si Boy
Wala ko yelo.
<laughs> So, wala na. Katong dili humok og ilong na. Ah?
Wala
Ha? Wala?
Wala gini ko.
So na. Oh, wala na, wala na ilain. Oh, nakakuan ko sa akong promise ha. Nga i-video ta mo ang Titay Store. Wala mo panawagan nga mas barato mo dire. Ha? Oh, maulaw lagi.
Ah, katong pakapalit sa mong bugas sa baratoon ay mamahal mo ni. Palit na mo kay mahal kay bugasan ni.
Dili ko pagkatuglas.
Yeah.
Okay, sige, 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 ikaw, ikaw. Panawagan, panawagan.
Dala ba yun?
Sige na, wala.
Yan lang eh. Hindi ko parang gusto. Eh, yan. 200.
Sige, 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 sige.
Shout out tong taga Cabantian tanan ug taga komunal, wala na meron sa komunal na sa Cabantian. Pwede magbugas kay nagbarato na ang bugas ron.
Sila, sila.
Wala.
Sila, sila.
Ayun Ayun lang pilang tindero kay broken kami.
Oh, wala na? Agatong humok na ilong.
Ay, ayun na to kay.
Wala may ka lang gagahit ilong, wala?
Pakita ko na sir, pakita ko.
Ah, sige, sige, padayon, padayon. Okay, mga kalakad, ayan. Ito, mag-intindi kayo dito, mga kalakad. Sabihin ko sa inyo na kapag mapadaan kayo sa aking YouTube channel, ayan, paki-subscribe lang. Yan na lang, hanggang sa muli. Ito na naman si Walking Brother Kalakad. Ah, sige, Dionisio de la Gente. Una, ang Walking Brother sa kuan. Kuya, subscribe na lang. YouTube. Oh, Walking Brother. Oh, wa pay, ano, wa pay mga tawag ning customer. Walking Brother, Kalakad. Walking Brother lang, kuha na? Hindi, ako, parang dali ka. Walking Brother.
Brother.
Ah. Nana, Walking Brother Black Click, kanya search sa, paki-subscribe kung nigawas na ko. Ha?
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.